Haru haru, andito tayo sa City of Lower Hutt. Kasama natin si Lola. Kaya ayusin daw siya tungkol sa kanyang sasakyan.
Mami, din sa kabila.
Ako naman ay sa aking health. At syempre kasama na rin doon ang layas. And let's go! City of Lower Hutt. Ay, ang ganda niyan. Jojo Sweet. Ang cute. Ay, hindi kita ang kulay. Purple yan, purple. City of Lower Hutt. Ito pala nadala ang ating gimbal. And wala akong pasok. Balak kong mag-edit pero syempre, sumama muna ako sa paglalayas. Mahalaga yun. <laughs> Ganda ng wall painting. Oh, babae. Babae! Tuwa, meron akong na-meet na subscriber. Biglang lumapit sa akin. Di ba ikaw ate yung vlogger? Ay, nakakatawa naman. Oh, magpapapicture. Papicture mo ko din eh. Grabe, hindi talaga ako makaget over. May nakakilala sa akin. Ano ba itsura ko? Presentable ba ako? <laughs> Andito kami sa ano, papa-change oil daw si Lola. At mag-iintay daw tayo ng isang oras. So, mag-edit-edit muna tayo nating vlog sa ating Wellington Zoo. And syempre, mapapanood nyo to, eh, edit na, syempre. <laughs> And basta, hi! Hi to, ang pangalan niya Melay. At nagpalitan na kami ng Facebook. Malapit lang siya sa ating bahay. Kaya pwede, pwede natin siyang, ay, hindi ko lang alam kung available siya. Basta chat-chat na lang. <laughs> Grabe, nakakatuwa. Hindi ko talaga akalain yun. Biglang nag-approach siya sa akin. Nakatingin siya sa akin. Ate, ikaw ba yung vlogger? Yes! I'm so happy. Kinilig ang lola niyo. Hi! And magbibideo nga sana kami, kaso nahihiya siya. Kaya, yun, ikinuwento ko na lang sa inyo. <laughs>
Mami, patingin nga ako nung ano ko din.
And we're done na sa pag papa-change oil. Ang amos ko. Kumain ako ng sandwich. Kasi diretso na tayo sa pagdo-DoorDash. Biglang napaisip si Lolo kasi busy daw dito sa Johnsonville. Yes, makakapasyal na tayo ng Johnsonville. Medyo nalulula-lula lang ang lola nyo. Pero sana'y mawala. Hindi na lang ako magsa-cellphone. Kasi meron akong kinausap.
Na sana good. Good! Good news! Thank you, go. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, God. Sana good news. And, ano, basta, enjoy na lang natin tong moments na to. And mamaya, three hours lang naman tayo mag-DoorDash. And let's go, go, go. Diretso na tayo. May dadaan lang tayo mamaya bago umuwi. Update ko kayo mamaya. Bye!
And good afternoon! Naligo ako kasi ang lakas ng ulan kanina. Eh, hindi nga uso dito ang payong at saka wala din yung akong payong na. Sira na yata yung payong kong dala. And hindi pa ako nakasuklay. Coffee, coffee! Ay, grabe, napagod ako. And, ang dami ko pa namang nilakad kanina. Kasi nung Monday, tumawag ako sa, ano iyo? Yung walang bawas. Oh, huwag mo gamitin yung ano. Meron akong ubot sipon. Bahala ka. Yes, may ubot sipon ako. Tapos naulanan pa ako. Ano kaya yon? Magbabioflu na lang ako. And, nga palang kinikwento ko sa inyo. Yun nga, nagpa-print ako ng repeat prescription ng ating maintenance. Through call. Okay naman. Sasabihin ko lang daw yung, ang hirap ganong answering machine lang ang sasagot sa'yo. Sabihin ko daw yung mga detalye ko. Pangalan, full name, birthday, contact number, kung ano yung gamot na aking paparesetahan. Yun, okay naman. <laughs> Tapos, af-, tapos pag daw, i-drop ko na lang yung call pag tapos na ako magsalita. <laughs> Oh! Oh! Ang galing! Tapos, yun, na-receive ko yung mga text, mga email. Kasi nga, meron nga akong online na Manage My Health. Doon, doon ko makikita kung na-receive na nila yung aking pinaresetahan. At nakita ko nga dated nga noong Monday yung aking gamot. Eh, tapos, meron din akong kahapon naman. Kaya lang, forty-eight dar-, forty-eight hours daw yun. Pero noong isang araw ko lang namang na-receive yung confirmation. Tapos kahapon, yung confirmation ng pharmacy na na-receive na nila at naka-prepare na yung aking gamot for pick up. So, kanina, pinick up ko and wala akong binayaran. Kaya lang, may na-receive din akong text na may bayad pala aring pa, pa-script na, aring res-, reseta. Di, tawag nila script. Di ko alam kung Tagalog, English talaga ng reseta yung script. Ano, sa search natin para sa ating kaalaman. Basta script ang tawag. And yun na nga, magkaiba naman ang meaning ang reseta, prescription, pero ang script ay iba din ang meaning. And ay parang written, handwritten, eklabush, eklabush. At ang Tagalog niya ay script. Bakit script ang tawag din eh sa reseta? So yun nga, may bayad dito twenty-five dollars. Kaysa naman ikaw ay magpa-check up uli, fifty-five dollars kasi sa G P namin dito sa bayan. Nasa medyo may bayan kasi kami. Pero sa mga malayo-layo, ma-, mura ang kanilang P F sa jeep sa kanilang doktor. So, itong ating, ano pa ba naman yung twenty-five dollars, eh, kung ko-convert natin yun mga eight hundred plus. Eh, ang sagot naman ng gamot sa isang script na to ay dalawa. Eh, bili ko doon dito sa Pilipinas ay one five ang isa. Eh, di three thousand na yun. Tapos yung pareseta natin, eight hundred daw. Hindi na rin masama. At least, ato, may repeat ito na isa. So, pag ano, pag nakuha ko na ulit yung isa, isang repeat, magpapareseta ulit ako. Another twenty-five dollars na naman ulit. And, okay na yun. At least, nandito lang yung ating gamot kasi mamatay tayo. <laughs> Eto ko yung naantok. Pagod ako. Duty pa ako bukas. And masama din ang aking pakiramdam. Dahil gawa ng ubot sipon ko, baka nilamig ako nung tayo nagpunta sa zoo. Dahil kaayawan mag-jacket para ba, dahil masisira ang forma. <laughs> Ay, magpapahinga muna ako after nitong kape ko. Baka nag-expired na aking kape. And, charge ko muna kayo lobat na. Pero, grabe, natutuwa talaga ako dun sa lumapit sa atin at nakapag, naka-recognize. Grabe, kini-, pinakilig mo talaga ako. <laughs> And sana magkaroon kami ng time para makapag-bonding. And ano, ano rin pala siya, active din sila sa, sa Facebook. Nag-reel siya. And, dyan muna kayo. Tulog muna ako. Grabe, masama ang pakiramdam.
And next day, nakapasok naman ako kahapon. Pero ngayon parang ma, hindi pa rin ako magaling. Parang naglalapot-lapot-lapot na yung ating mga sipon. <laughs> At nadidevelop na ang isang pasabog. <laughs> Hindi pala isa, maraming pasabog. Grabe. Tapos kahaha, nung isang araw, ano bang araw nga? Kagabi. Kagabi tupad ko. E di syempre, control na control ang ating, ang ating pag-ubo. Kasi andyan lang yung sa may bubungan namin, sa may uluhan na namin yung mic. <laughs> Pag isang pasabog ay rinig agad sa kapulungan. Grabe! Kaya hinay-hinay. <laughs> Dahil baka bigla na lang sumabog. <laughs> And tingnan natin kung siguro naman mga ilang araw na lang itong ating mga pakapit. <laughs>
Mga pakapit sa lalamunan. At sana ay mawala na siya. Parang mapula-pula ang aking mukha dyan, ano. And naka-jacket ako ngayon. Kasi parang giniginaw ako ng kaunti. Pero kaunti lang naman. Makaka-survive naman. At maya-maya, hindi pa ako nakakaligo. Mamaya liligo ako at sasama ako kay Lolo sa pagdo-DoorDash para malibang-libang naman. And bukas may pasok ako. For the very, very first time na ulit ng Sabado, nagkaroon ng duty ang lola nyo. Kaya, kaila, gustuhin ko mang maglayas kanina. Hindi na nga ako natuloy kasi ginawa ko na yung mga tupiin ko. Tapos may sinampay ako doon ulit na panibago. Tapos, itinanim ko ng ating halaman. Nakita nyo ba? Ay, katatapos ko lang kumain. Ayun oh, ang halaman ko, diba? And, nihintay ko si Rapa, parating na siya ngayon. At ang init ng ating panahon, oh, diba? Ating mga halaman. Kanina nilabas ko yung kanina. Tapos pinasok ko na dahil sobrang init na. And, sana gumanda yung ating lily na yon. Ang bili ko dun nga pala ay twelve dollars. Parang Cupido, Cupido Peace Lily. Iba siya sa ating Peace Lily sa Pilipinas kasi malalaki ang dahon, ito hindi. Maliliit lang. Tapos may pa-flower ng dalawa. Tapos ang pinili ko talaga yung dahon na may may variegation. Ah, diba? twelve dollars. Magkano yun? <laughs> Siguro yun ang huling treat ko sa anniversary. March na, anniversary pa rin. <laughs> And yun nga yung para sa treat ko sa inyo, sa para sa anniversary, hindi pa din po nagiging isa ka, sa isa katuparan. <laughs> Ni iniintay pa ako and malapit-lapit na yon. And parang mainit ang pisngi ko. Pero hindi naman ako kakaramdam ng pagkalagnat. Mamaya liligo na ako kasi maglalayas ulit tayo. And tapos ko nang edit yung ating sa Wellington Zoo. Kaya pwede nyo na manood, napanood dyan. Ay, hindi. Na, napanood nyo na pala muna bago ito. <laughs> Kaya hindi ko na ipapromote dahil tapos na. <laughs> And yun nga, paragdag na lang ito sa, parang ang vlog natin ito nagsimula ng Lunes. <laughs> One week vlog. <laughs> Sabi nga natin, hindi natin mapanindigan yung ibang araw. Baka darating na rin tayo dun sa once a week na lang. <laughs> Dahil magiging sobrang busy na ng lola nyo. Kailan kaya yun? Yung sobrang busy? Yung busy-busy talaga. And syempre, maganda yun. Kasi naging busy ako. <laughs> Basta abangan natin yan sa mga susunod na mga kabanata na ating buhay. And siguro mapapanood yun na to ay mga mid na ng March. <laughs> Ngayon, if March one pa lang. <laughs> Mga mid na ng March. Kasi nga, nagkaroon tayo ng dalawang, dalawang episode, episode, <laughs> episode sa zoo.
Tapos yung ating preparation, hanggang mid na nga ng March ito. And I'm so happy kasi napunan ko yung mga months na yon. And medyo nagre-relax-relax na ang lola nyo. Kasi nga, wala na tayong hinahabol na edit. Tapos sa Reels, madami din ako nakastuck dito sa cellphone ko. Dito. <laughs> And yun nga, I'm so happy dahil hindi naman ako nakaka-absent. At sana nga naman yung ating iniintay ay dumating na. Para maisakatuparan na natin yung ating sinasabing paraffle para sa anniversary, sa third anniversary dito sa YouTube channel. Yung sa Facebook kaya, kailan kaya yun? Isa na lang eh. Magbigyan na kasi! And ito, nung Lunes pa nangyari pero ang kilig ay kilig pa more. <laughs> Dahil natutuwa ako, hindi ko pa nga nakikwento sa aking mga kapatid na meron nga akong naka-meet na ano na na viewers natin, viewers. Isa lang yun. <laughs> May na-meet na viewer na ating YouTube channel. I'm so happy. And syempre, dahil sinabi na niya sa akin na na-inspired nga ako sa'yo kasi ano, yang, ang galing ko na daw magbiyahe-biyahe dito, na nakaka-commute ako dyan sa bayan, sanay na daw ako magganon. Kaya sabi ko sa kanya, gusto mo, mama, minsan yayayain kita sumakay ng bus. <laughs> Dahil yun talaga, bago ako makarating dito, yun ta- ah, bago ako makarating, nung pagkarating ko dito, sabi ko kay Lolo, sana mangyari sa akin yun na ako na mag-grocery, yung magamay ko na itong bayan, o at least nag, na, ano, meron tayong na-achieve na goal natin dito sa New Zealand. And sana nga, ay, at meron din ako na-achieve ngayon, na-monetize tayo dito sa New Zealand. And sana marami pang mga chances. And sana marami din tayong ma-inspired na mga uh, mga Filipino family dyan all over the world, lalo na dito sa New Zealand. And watch out, watch out lang kayo dyan kung bago kayo dito. Dito nyo malalaman yung mga pinasyalan namin <laughs> na baka gusto nyo rin pasyalan. Comment lang kayo at sasagutin ko kayo kung saan po yung mga location na pinagpupuntahan namin mga nakaraang sa isang taon dito sa stay sa New Zealand. And you feel free na mag-comment o kaya i-P M nyo ko sa ating Facebook para banding-banding tayo. Para minsan ay may sama ko kayo sa content ko. <laughs> And maliligo na ako. Darating na si Rapa Boy. Mamaya naman ay si Lolo at sasamay tayo sa DoorDash. And bago tayo muna maligo, tingnan nyo ang haba. Ay. Alam nyo ba na mangayak-ngayak ako kanina? <laughs> Back-to-back movie ang pinanood ko. Ang una, yung Etiquette of Mistress. Meron palang ano, pero parang nakita ko na siya sa commercial noon pa. At ngayon ko lang siya nakita, <laughs> napanood sa YouTube. Tapos, kaback to back niya yung
A Love Affair ni Bea Alonzo. Tapos yung Etiquette of Mistress si Kim Chiu, si... Panoorin niyo, ang ganda. <laughs> Maganda yung ano, yung pagkakasunod, pagkakahanay ng pelikula. Pero dito talaga ako naiyak sa sa A Love Affair, Bea Alonzo baga naman, tapos si Richard Gomez at si Dawn Zulueta. Ito yung ganda. And may, buti na lang may napapanood tayong mga movie do sa YouTube. Kaya lang, skip pa lang ng skip ng ads. And nag-enjoy ako sa ating pa-movie at maliligo na ako. Ang banas na. Uh, vlog ko sa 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 Wellington, so Manila, so ng Manila, so Wellington, so sabi ni Lolo habang binabalag na ako sa malapit na kami umuwi, sabi, see you on my next vlog! <laughs> Natawa naman ang lola nyo! That's all for today's video. Thanks for watching and push pa more. Kaya natin to. Go, go, go!